So, ano muna yung goal natin, Day? Ano gusto mong gawin since Sims? Ano Hindi, like, ano yung gusto mong gawin?
Laro.
Like, <laughs> hindi.
Malaro.
Yung kunwari, sinong tao yung gusto mong gawin, anong family, or ano, gusto mo ba?
Get married.
Ha?
Gusto mo isang tao muna, or family, or ano yung gusto mong gawin?
Okay. Bebe! Huwag mo na akong paproblemahin. Ano ba? Mapindot lang ako. Gusto ko lang mapindot.
Oh, go na!
O ano?
Oh.
Ha? Sorry.
<laughs> Ano napindot mo?
Okay na yan. Six pack, guys. Diyos ko, Maria Jose.
<laughs> May mga ibang options, oh.
Anong gusto mo?
Mm.
8 pack?
10 packs.
Ay!
<laughs>
Ayoko niyan, baby. Ano ba yan? Parang buntis.
Uy, grabe ka.
O, tingnan mo, tingnan mo.
Masama ka.
Look. Oo, oh.
Pero may abs pa rin siya.
May abs siya, tingnan mo.
One abs lang.
Ayan o, may abs.
Maraming abs. Ayan, oh.
Eh, malaki. Eh, nako, may gusto ko kanina doon yung walang tiyan.
Oh, wait lang, wait lang. Oh, see?
Oh, see?
Ako yan.
<laughs>
Tignan mo, ganyan na ganyan katawan ko.
Ay, nalungkot naman siya. Sobra siyang payat.
Lagyan natin ng body mass. O, yan.
What's body mass?
Body mass.
The mass of your...
Yung mass ng body.
Yan.
Binaliktad mo lang eh.
<laughs>
Yan. No.
Mass yung laman. Laman ng katawan.
Okay.
There!
There.
Why is there something under it?
Oo nga.
Panty.
Naku, ang laki naman ng panty niya. Parang ikaw lang.
<laughs> Oh my god.
<laughs>
Tuktong ka. Someone teach me Thai. Comment down below.
Ah, kasi may tights siya.
Take out.
Anong shoes?
Pumps!
Wala na yan. Yan lang lahat.
Mm.
Pangit? Ay, pangit. Pangit.
EA, if you're watching this, you have to up your fashion game.
Ay, bakit kasi papangit ang mga binibigay?
This is free. Oh, pwede mo ibahin hair color niya. Oh. Pwedeng pink.
Can I see yung beach waves?
Parang buhok mo lang.
Pangit?
Are you saying?
Ay, cute!
Ganda, bobcat.
My eyebrows are snatched.
Ah, tignan mo yung eyebrows niya, pwede pink.
Let's read. Perfectly plucked brows, delightfully plucked brows, low curve.
Pag ganyan ba yung YouTuber na enjoy mong panoorin?
I'm the fun one. Alam niyo ba guys, yung lunch ko kanina manok. Tapos yung dinner ko samgyup. Kayo, anong dinner niyo? Comment down below. <laughs> Ako, nagpapakilay ako.
Yan.
Kayo, <laughs> comment down below. <laughs> Ako, di ako marunong mag-eyeliner.
Yan, yan, yan.
Kayo, marunong ba kayo mag-eyeliner? Comment down below. Oh, tatlo na <laughs> yung i-comment.
Ike-kick out kita dito.
Dapat every time sasabihin mo, comment down below. Para kung kunyari tatlo lang yung manonood, tapos 10 comment down below. <laughs> Di 30 na yung comment mo. <laughs>
Annette Winston, di bagay.
Daniela Mondragon. Mondragon!
Ah! Sorry! Sorry!
Ay, nagulat din siya, oh.
Sorry!
No, let's try
Ay, natawa siya.
Sorry!
to
Sorry!
Daniela Bartolome.
Saan yan galing?
Let's play! Go there!
Wow! May cutscene!
Ay, kararating lang niya.
Wow.
Wow, may puwet.
Ako may point. Aba?
Sinipa lang. O, sipain na rin niya yan. No, hindi sipa. Dapat dampot. Ano?
Kung nagbebenta kayo ng bahay, comment down below. <laughs> Wow.
Wow!
Ganyan ka na lang maglinis? That's impossible.
Saan natin gusto ilagay? Dito?
Pink!
Pwede siyang pink. Okay lang pink? Okay.
Mas maganda pink.
Tingnan mo yung CR niya.
Basta. <laughs>
Ano, sira.
Kaya nga ayusin natin, di ba?
Hindi, pumunta ka dun sa CR. Oh, ano naman tong ano to?
May tao, may tao!
Ano yan?
May tao.
Bisita?
Oo.
Oo.
Bakit? Huwag mong pasukin.
<laughs>
Kasi naglilinis pa.
Mag-hi daw eh.
Siya si Bella. Isa siyang goth.
Chismosa?
Goth!
Chismosa nga. O, dapat linisin mo na yung CR, oy.
Ayaw niya eh. Gusto niya
Ah, gusto niya magchismis-chismis?
magkatrabaho.
Ah, akala ko chismis-chismis lang.
Barista. Wala kang choice. Sira pa bathroom mo.
Ayaw niya maglinis?
No.
Naku, tamad pala yan.
<laughs>
Uy, pero at least pwede ka nang sumama sa kanila sa work, diba? Yay! Collect rewards. Are we underpaid?
Maybe.
Good job na ay. Ka-workmate niya.
Mm-mm.
Si Joy.
Mm.
Ang dami niya kakilala.
Naman. Bago lang sa...
Chismosa siya. Sleep na tayo, oy, oh.
Sleep na raw.
Patulugin mo na siya.
Okay, and she's sleeping. Kung tumawa kayo ngayon sa video or kahit konting <laughs> lang, huwag na huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe.
Eh, hindi pa pala tayo nagpapakilala.
Ako naman si Yaya Doy!
Ako naman si Baby One, ang pinakamagandang bunso ng bayan.
At ako si Baby 2, hindi bunso. Abangan niyo yung susunod naming video kung saan bibigyan namin ng roommate si Daniela. Bye!
Bye!